Magandang gabi, Boss Pao, and sa inyo na rin mga ka-horror. Ako po si Lino. Isa akong mountaineer, trekker at wildlife photographer. Mahilig ho akong umakyat ng bundok. Hindi lang para sa tanawin, kundi para sa katahimikan, malayo sa ingay ng syudad, at pakikipag-isa sa kalikasan. Pero isang pag-akyat ang bumago sa pananaw ko. Isang karanasang hindi ko kayang ipaliwanag hanggang ngayon. Ito ang kwento ko sa isang bundok na ayaw ko ng pangalanan. Pero sa amin, tinatawag ito ng mga matatanda bilang Ulap Bundok. Noong buwan ng Nobyembre, nagdesisyon akong umakyat mag-isa. Sanay na akong mag-solo trek, dala ang mga gamit, mapa, G P S tracker, at ilang baterya ng kamera. Ayon sa mga local guide, ang trail na ito ay halos hindi na ginagalawan. Madalang ang umaakyat dahil raw sa panganib ng landslide, matarik na daan, at mga kwentong kababalaghan. Hindi ako naniniwala noon sa mga multo. Basta't maingat ka, may tamang gamit at may disiplina, ay ligtas ka. Dumating ako sa paanan ng bundok bago magtanghali. Matarik na agad ang simula. Maputik, madulas, at habang papataas ako, napansin kong kakaiba ang katahimikan. Wala akong marinig na huni ng ibon. Ni kuliglig ay wala, sobrang tahimik. Walang ihip ng hangin, Boss Pao. Wala ring araw. Makapal ang ulap sa itaas. Parang tinatago ang tuktok ng bundok sa mga tulad kong dayo. Pagsapit ng hapon, nakarating ako sa isang plateau. May abandonadong kubo roon, yari sa kawayan at sira-sira na ang bubong. Napagpasyahan kong doon na magtayo ng tent at magpalipas ng gabi. Boss Pao, habang inaayos ko ang gamit, napansin kong may mga ukit sa poste ng kubo. Ngunit hindi ko mabasa. Mukhang lumang baybayin o simbolo. Mukha ring may pinilit burahin. At sa tabi ng kubo, may kakaibang puno. Baluktot ang katawan, halos pa-spiral ang mga sanga. At tila umiiwas ang ibang halaman sa paligid nito. Doon ako unang kinilabutan.
Habang niluluto ko ang pagkain sa maliit na kalan, may naramdaman akong presensyang hindi ko maipaliwanag. Parang may mga matang nakamasid mula sa kagubatan. Pagsapit ho ng gabi, nagsimulang bumuhos ang ulan. Dumilim ang paligid, lalo na't nasa ulap na kami. Literal, hindi mo na makita ang isang metro sa harap mo. Nasa loob ako ng tent at nakikinig lang sa pagpatak ng ulan. Hanggang sa makarinig ako ng mga yapak. Banayad, mabagal, hindi yun hayop at hindi rin tao. Tumigil iyon sa may harap ng tent ko. Kaya tumingin ako. Ngunit wala akong makita. Pero ramdam ko na may nakatayo. Nang gabing iyon, Boss Pao, hindi na ako nakatulog. Nanginig ako sa loob ng sleeping bag. Bawat galaw ng ulan ay tila may kasama ng bulong. Paulit-ulit ang tunog, isang salitang hindi ko maintindihan. Parang sinaunang dasal o panambitan. Kinabukasan, pilit akong nagpatuloy paakyat. Pero habang tumataas ako, mas tumitindi ang kababalaghan. Sa isang bahagi ng trail, may nakita akong mga piedra o batong hugis tao. Parang estatwa na tinamaan ng kidlat. Wala sa mapa iyon. Lahat sila nakatingin sa isang direksyon. Sa isang kuweba na halos natakpan na ng mga ugat ng punong kahoy. Boss Pao, lumalakas ang kabog ng dibdib ko. Hindi na ito kaba lang. Parang may pumipigil sa akin, pero may boses sa loob ko na nagsasabing,
Pumunta ka.
Pagpasok ko sa loob ng kuweba, malamig doon, madulas ang sahig at may amoy na hindi maipaliwanag. Halo ng amag, lumot at dugo. Sa dulo ng kuweba, Boss Pao, mayroong altar. May mga bagay na naiwan, lumang tela, bungo ng hayop, palayok na may laman na itim na likido, at sa gilid nito, may ukit na larawan. Isang nilalang na kalahating tao, kalahating hayop. May sungay at mata na walang itim.
Paglapit ko roon, biglang nagliwanag ang isang bahagi ng kuweba. Hindi dahil sa flashlight, dahil namatay na ang ilaw ko. Parang may sariling ilaw ang pader. At sa liwanag na yon, nakita ko ang sarili kong refleksyon. Pero hindi ako yun. Mas matanda ang itsura. Punit ang muka, puno ng galos. At ang mas kinakatakutan ko, ngumiti ito sa akin. Boss Pao, napatakbo ko palabas. Hindi ko na inisip ang trail, madulas man o mapanganib. Bumaba ako ng bundok nang hindi lumilingon. Sa bawat hakbang, may naririnig akong mga yapak sa likod ko. Minsan, may humahawak sa braso ko. At minsan, parang may humihila sa bag ko. Pero wala akong tinig na mailabas. Pagsapit ko ho sa paanan ng bundok, laking gulat ko nang makita ang orasan ko. Dalawang araw na pala akong nawala. Akala ko ay isang gabi lang akong nagpalipas doon. Pagbalik ko sa bayan, may lumapit sa akin na matanda. Ang sabi niya,
May dala ka.
Inakala kong multo, pero hindi raw. Ang sabi niya, minsan daw, ang bundok ay hindi lang lupa o bato. Ito ay may alaala, may galit, at kung sino mang aakyat dito ng walang paalam, nagiging bahagi ka ng kanyang katawan. Boss Pao, biglang dumugo ang ilong ko. At mula noon, nagsimula na akong magkaroon ng mga bangungot gabi-gabi. Lagi kong napapaginipan ang kuweba, ang altar, at ang estatwa ng nilalang na nakatingin sa akin. At sa huling panaginip ko, may sinabi ito sa isip ko.
Bumalik ka. Hindi pa tapos.